Oy, good day mga KaMots. Welcome back to our YouTube channel. So for today's video mga KaMots, tuturo ako kayo magpalit ng signal lights sa mga Honda Beat FI version 2 at version 3 ninyo mga KaMots, no? At ito kasi si Black Beat natin is pundido na yung right side na signal light niya. So bale yung harapan mga KaMots hindi gumagana, pero yung likuran gumagana. So ito papakita ko sa inyo. Ayan, so bali naka-on na si Black Beat natin, no? So ito, ipipihit ko yung turn signals pa right. Ayan. Ayan, so kung mapapansin ninyo, hindi siya gumagana. So hindi lang siya ganong kita kasi tinted yung signal light natin, no? Pero kung mapapansin nyo sa likuran, ayan, so umiilaw siya. And then naka-hazard light din tayo. Ayan. Yung sa right side, ay yung sa left side gumagana, yung sa right side hindi. Tapos yung sa likuran, ayan, gumagana. So yun lang yung sa right side yung hindi gumagana, no? So baling gagawin natin mga KaMots, papalitan na natin siya ng bumbilya. So dalawa na yung papalitan natin kasi dalawa naman yung binili natin bumbilya, left and right. Ayan. So para sa harapan lang muna. So huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Okay, so para makapagpalit tayo ng signal light sa mga Honda Beat FI version 2 and version 3 natin mga KaMots, na. So kailangan natin tanggalin tong pinaka pairings na to mga KaMots. Sa pairings ng headlight tsaka tong signal light, itong buo na to. So para matanggal yan mga KaMots, kailangan natin tanggalin tong V-shape cover tsaka yung dalawang tornilyo nandyan. Tapos yung mga tornilyo na nandito. Ayan. Tsaka dito, magkabilaan yan mga KaMots. So tatanggalin natin yan hanggang dito lang. Pero sa pinakababa hindi na kailangan mga KaMots, no? So hanggang dito lang yung tanggal natin. Yan, so simulan na natin.
Ayan, so bali natanggal na natin yung mga tornilyo mga kamots, no? So hanggang dito. And then natanggal na rin natin yung V-shape cover tsaka yung dalawang tornilyo nandito. So bago ko makalimutan mga kamots, may tatanggalin pa pala kayo dito sa ilalim. Ayan. Ito. Itong dalawang body clip na nandyan. So bali natanggal ko na. Ayan. And then yung dalawang tornilyo dito. Ayan. So tanggalin lang natin yan tapos hugutin na natin yung headlight cowling. Ayan, so bali natanggal na natin yung pinaka headlight cowling mga kamos, no? Yung pairings. So hindi ganyan na lang gagawin natin mga kamos. So since ma-access naman na natin yung signal light dito, ayan, so papalitan na natin siya ng signal light. Ayan, so ito nga pala ipapalit natin signal light mga kamots, no? So stock pa din to mga kamots, hindi tayo magpapalit ng LED kasi ayoko magbaka sakali na pag nagpalit tayo ng LED eh magsipautukan yung mga fuse ng motor natin, no? So pwede naman tayo magpalit ng LED mga kamos. Actually, pinili ko lang tong peanut bulb kasi ano lang naman to, yung signal light naman kasi hindi naman kasi natin palagi yung ginagamit. Sa pagkakataon lang ko sakaling kakaliwa tayo or kakanan tayo. So hindi siya ganun palagamit katulad ng headlight, no? So ito, peanut bulb pa rin yung ipapalit natin. So bali nakabit na natin yung bagong signal light mga kamots, no? Ayan. So bali twist nyo lang yan. Pagtatanggalin nyo yan, twist nyo pa counterclockwise mga kamots, no? Para mahugot nyo tong <laughs> signal light socket. Ayan. So bali huhugutin nyo lang yung lumang signal light bulb. Hugutin nyo lang, tatanggal na yan. So ito yung lumang peanut bulb natin ng signal light. So yung bago na ikabit ko na. So bago natin ibalik mga kamots, testingin muna natin syempre, no? Ayan, so bali i-on ko yung ignition switch mga kamots. Then check natin kung gagana yung signal light na. Yun. Ayan, so kung makikita nyo mga kamots, gumagana na siya. So try natin ipasok sa loob. Ayan. So pagka ibabalik nyo ulit mga kamots yung signal light socket, ito-twist nyo naman siya pa clockwise para mag-lock. Ayan, so try ulit natin kung kita na siya. Ayan. So gumagana na siya mga kamots, no? Ayan, kung makikita nyo.
So hindi nga lang siya gaanong kita mga kamos kasi nga naka-tinted tayo. Pero kitang kita sa gabi. Tsaka umaga kasi mga kamots eh. Ayan. So pag sa gabi kitang kita pa rin naman yan mga kamos, no? Ayan. So bali ang gagawin naman natin mga kamos, palitan na rin natin yung left side kahit na gumagana siya mga kamos, no? Kasi dalawa naman yung binili natin. So bali nakabit na rin natin yung left side. So again, testingin din natin. Yun. Ayan, so gumagana din siya mga kamos na. So goods na goods yung installation na ginawa natin. Ayan. So babalik na lang din natin to sa ano niya, sa pwesto niya mga kamos. Then balik na natin tong headlight cowling natin. Ayan, so for the last time mga kamos, tetestingin ulit natin yung signal light na kinabit natin, left and right. So stock na signal light yan. Again mga kamos, no, so hindi tayo nagpalit ng LED. So bago natin ibalik yung mga tornilyo, testingin ulit natin kung gagana. Ayan.
Wow!
So far mga kamos, gumagana naman siya left and right. So goods na goods yung ginawa nating installation ng o pagpapalit ng third signal light. Ayan. So gumagana siya left and right. Ayan, so naka-hazard tayo mga kamos, no. So sa mga nagtatanong kung paano ko nakapagpa-hazard sa Honda Beat FI version 2. So ito yung video mga kamos, panoorin nyo na lang yan. So Motomonte ko yan pinagawa. Ayan, solid na solid yan sa shop niya, dyan sa around Tondo mga kamos, no. Ayan, so sa mga papagawa ng hazard light, so recommended ko si Motomante. So sila gumawa niyan mga kamos, no. So sila gumawa niyan, sila tumira niyan. So kaya goods na goods. So ngayon gumagana pa rin naman mga kamos, wala akong nagiging problema sa battery tsaka sa fuse. Ayan, so front and rear yan, naka hazard light mga kamos, no. Ayan, so far goods naman yung ginawa nating installation ng signal light mga kamos. So bali ang gagawin na natin is babalik natin yung mga tornilyo. Then tapos na yan. So yun na nga mga kamos, at natapos na yung pag ginawa natin pagpapalit or pag-install ng signal lights dito sa Honda Beat FI version 3 natin. So bago ko makalimutan mga kamos, applicable din pala to sa mga naka Honda Beat FI version 3. So parehas lang ng procedure mga kamos, parehas lang ng mga tatanggalin, parehas lang ng mga papalitan. Signal light, no? Ayan. So sana may natutunan kayo sa video na to mga kamos. Muli maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always. Peace out.